Ah, ano, guys. Oh. <laughs> Ay, Mateo. Tio. Namista ka, Tio?
Why lang botilya tubig?
Hey guys, kay Pista Marono.
Ay.
Apir kapulo.
Pulo.
Na sila lum kami dayong kalamay mo lang.
Oh, gusto pa na akong takarina kay mura siya kuan.
Kape-kape sa Talods. Oh.
Kutsi.
Oh, mudto na Lods, dugay kayo.
Sibo?
Ah, inom mag Diyos. Lami? Lami? Dudot to.
Dos dodot gakaon na.
Aga ka na, dudot dahil dia. Ah.
Agay na ma.
Ah, di tayo ayo ani.
Ano yung hapon?
Sag oras na.
Himo ra ninyo?
Ano eh? Naman ko yung mga hapin balik.
Isulod ni Squanday oh. Imong hambag. Day.
Diri pa ko magpakaulaw to ay dagan didto sa atuang balay.
Kabasket yun mga dol. Muna imong isulod sa bulsa. Parte ni sudlanan kayo. Sada kayo.
Kailan kuasa siya.
Danilo oh. Oh, managkaon oh. Ah. Oh, mana magkaon ng boto. Oh, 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 pistol. Bugnaw kay dugay ang giserbe.
Gaya gi giserve ang ang pagkaon, guys.
Kay
Media ora naming gahulat.
tiaw bitaw gaya. Igutom na to mo ang ano.
V I P in the house.
Ay, gadali man ta ko kay mo trabaho ko ron. Nauna pa diha?
Pauta na pa. Fritos, fritas.
Inglés revuelto, gajo.
Por aquí?
Sí.
Fritas ay salmón.
En la última, mío, gracias.
Un gusto que aproveche. Init ba ya? Ikaw sa'yo na lang.
Ay, ma, dumating na rin ang order namin. Yan ang maganda, oh. Tingnan nyo. Ang ganda ng order ko, oh. Yeah.
Ako sana, ikaw sa ikaw.
Ano sa inyo? Dili, butang ng bata.
Bago pang kaon ng bata.
Naray pa na cochinillo.
Buyag.
Cochinillo.
Yee, dumating na ang order ko.
Una kay
Dali-dali on din nato ni kaon kay sulod ta.
Kanila
Ani guys. Lami kay guys oh. Oh. Ah, lami kay guys. Oh. Ni dayon ana ra nato ni guys oh.
Sara ha? Magbugat ang mga plato sa.
Gamay ra ni itlog ta. Mas daghan pa og inana sa boy. Ay kanang ay sa ato.
Una ra na.
Mm.
Mababaw.
Sa gamay ko no.
Ang budget.
Jutay, mas daghan pang inana.
Mas daghan og ing-ani nga itlog.
Dahil kabot guys, dahil kabot. Mm. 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 Ano na pagkaon guys oh.
Kay mga kanito.
Sa.
Mm.
Na.
Mm. Pan tostada, queso, aguacate, avocado, eh, aton umado.
Aguacate, avocado.
<laughs> Ya.
Sa una, muagi ko dire, maglili-li raman ko.
Sama. Kay.
Wala pa ko kakaon. Karon nakasulod na jud ko.
Ah, sana all.
Kay si Eden, di wa man ko libre diri kaon.
Salamat sa blowout. Yan ang blowout na mo.
Mateo, tuwa.
Mateo, Mateo. Mateo nang blowout. Ay, natulog taon. Luuya, oh. Kaon dong. <laughs> Kay widiwid, oh. <laughs>